Andito tayo ngayon sa Daet, Camarines Norte at ngayong araw susubukan natin ang surfing. Since hindi lang Siargao at La Union ang kilala pagdating dito, ang Daet or specifically dito sa Bagasbas Beach, unti-unti na rin nakikilala ang surfing activity dito dahil sa mga alon. Actually, this is not my first time to try surfing kasi in Siargao tsaka La Union, nasubukan na natin yan. Uh, so far, may konti na tayong background pagdating sa surfing, pero hindi pa rin tayo expert. Kaya naman na-excite pa rin ako subukan ang surfing dito sa Daet, dito sa Bagasbas Beach kasi syempre magkakaiba naman ang alon in different destinations. Ayan, good morning at ngayon kasama natin si Ate Mocha, isa sa mga surfing instructor dito sa Bagasbas Beach. Pero syempre, bago natin alamin sa kanya yung information dito sa Bagasbas Beach, alamin muna natin or kilalanin muna natin siya.
Ah, nag-start ako mag-surfing dito mag ah, magfo-fourteen years old ako. So nineteen ninety-four.
Ah, bata ka pa.
Oo. Yun yung start ng surfing ko dito. Ano, ah, gawa nung isang local kasi muntik na kaming malunod dito. Oh, so yun yung yun yung sumagip sa amin actually, and naging magkaibigan kami and doon nag-start yung surfing journey ko.
Mm. So siya is sur- surfer siya?
Ah, surfer siya.
Ah, so that time parang nag-swimming lang kayo dito?
Nag-swim lang kami, parang kasi ako mahilig din ako sa dagat, laking dagat din kasi kami.
Mm.
Ah, yun, parang tinanong ko lang, ah, kasi pumunta kami dito for ano lang eh, dance contest lang.
Okay.
And then after that, nung nalaman namin na may dagat dito, so pinasyal kami dito ng friend namin. And yun, suddenly muntik na kaming malunod dito and ang sumagip sa amin mismo yung yung surfer din dito.
And then, sila yung nagturo sa'yo. Then, doon mo na nagustuhan or na-inlove ka na surfing?
Ayun, sila yun. Oo, yun. Ah, s- sporty kasi akong ano eh, tao.
Okay.
Gustong-gusto ko ng mga mga ganitong klaseng adrenaline sports, ganon.
Mm. Ngayon, surfing instructor ka na. So, nagtuturo ko na rin sa mga turista dito. So, kailan naman nag-start yung pagiging surfing instructor mo?
Medyo matagal na eh, mga siguro two thousand ten.
Mm.
Yung, ah, kumbaga nag, nag-training kami sa isang sir, ah, ah, tatawag namin Surfing Academy, A S I.
Mm.
Ayun, by Australian ano instructors.
Mm.
Sa dito sa Bicol region, halos dito lang sa Bagasbas yung pinakamarami na na-accredited at saka instructor ng ah, tourism.
Mm. Dito. Mm, okay. Okay. Unti-unti na nakikilala yung surfing dito. Siyempre, isa sa pinakakilala talaga is yung Siargao and La Union. Pero ano ba yung pagkakaiba nila? Siyempre, uh, iba't ibang destination, magkakaiba rin naman yan eh.
Ah, dito kasi sa Bagasbas, actually may magkakaparehas na, na spot.
Hmm.
Pero dito kasi sa Bagasbas, ang alon namin is ano, um, may time na maganda, may time na pangit yung alon, and safe, safe yung ano, safe yung lugar na kung yung gustong mag-aral, sobrang safe siya.
Hmm.
And May time din naman na ano na malalaki yung alon, may time din naman na maliliit.
Malalaki alon.
Ah, dito po sa Bagasbas Beach, ah, kung gusto niyo pong pumunta o pumasyal dito sa amin, drop by po kayo sa sa lifeguard station, lalo na yung mga swimmer. Ah, kasi meron tayong mga mga signage dito na kung saan pwede lang kayong maligo at and yung mga gusto pong ah, matutong mag-surfing, la- hanapin niyo lang po yung Safe Surf Bagasbas, ah, Bagasbas Surfers Club.
Mm-hmm.
Ah, meron din po kami sa sa page namin na ah, kung gusto niyo po siyang hanapin, Safe Surf lang po yung i- ah, i-type ninyo.
Alam ko meron kayong upcoming events this April, no?
Ah, yes po, meron kaming upcoming ah, surf competition na Bantayog Surfing Cup.
Mm.
Regional po siya. Yung mga gusto pong manood, pwede po kayong pumunta dito sa Bagasbas Beach para makita niyo po yung action na gagawin ng mga surfer sa buong Bicol region.
Mm.
Ready na po. So, good morning, sir. Ako nga pala po si Jack and then yung instructor, co-instructor ko is si John Lloyd. So, welcome to Bagasbas Beach. So, yung playground po natin is beach break po. Ano? So, yung ilalim po niyan is pure sand. So, safe na safe po yan for beginners. So, makita nyo po, may dalawa tayong boards. Ah, same lang po siya. So, ito pong board na to is fiberglass. Gawa po siya sa ah, fiberglass nga po. So, may parts po pala itong board. Ano po? Makita nyo po yung nose. And then itong side, tinatawag po siyang rails. And then yung tail, doon po siya naka-attach yung leg rope natin. Ano po? And then sa bottom naman po, makita nyo yung single pins natin, gawa din po siya sa fiberglass. Ano po? So, yan po ang ingatan natin, huwag tumama sa atin or any part of this board po. Ano po? Kasi medyo hard po ito eh. So, safety lang po tayo palagi. Ano? So, pag-carry naman po ng board, for example po, naka-attach na po ito sa back foot natin, yung leg rope natin, and then bubuhatin natin yung board. Always po natin point yung nose sa wave po, ano, kahit nasa land tayo. So, and then yung pins po, dapat palagi nasa loob ng body or sa ilalim. And then sa, ipitin nyo sa side, and then sa hips nyo, ano po. Or kung kaya nyo sa ulo, pwede po. And then dapat yung pins, dapat nasa loob pa rin. Ano po, hindi siya po pwedeng nasa labas. Kasi gaya po ngayon, medyo windy po. Pwedeng mapush ng wind, and then pag may ibang tao, baka ma-damage po sila. Ano po. So, palagi tayong safety. Pag di naman po ninyo kaya i-carry yung board, ah, pwede naman po kayo magsabi sa instructor kung di nyo kayang buhatin. Ano po? Okay. Ready, hands, hands on your chest, bend your back foot. Okay, up. Stand. Bend. Always bend tayo, sir. Pag medyo nag-nose dive, lean backward.
Okay.
Pag mabagal yung push ng wave, forward. Ano po?
Mm. Okay.
Ayan, and we're done surfing dito sa Bagasbas Beach and sobrang naming na-enjoy yung experience dito kasi nga hindi ganun kalaki or hindi naman ganun kaliit yung alon, kaya perfect talaga yung Bagasbas Beach para sa mga first-timer or beginner pa lang sa surfing. Kaya alam mo, kahit yun nga, unang beses mo lang matatry ito, makakatayo ka while surfing. And dito, aside from Daet, marami kang pwedeng puntahan ng mga bayan. Like, if you want to explore waterfalls, pwede kang pumunta ng Labo. Gusto mo mag-food trip or another beach, pwede kang pumunta ng Paracale and Vinzons. But Daet itself, it's really worth to visit. And I can't wait, guys, na kayo naman yung maka-experience. This is Juan, and that's a story.